Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Pasok sa ilang paaralan sa bansa, suspendido pa rin dala ng masamang panahon.
Malalang epekto ng deforestation binigyan din ni Pangulong Marcos Jr. matapos magsagawa ng aerial inspection sa Sierra Madre.
Alice Guo posibleng sunduin ng PNP sa Indonesia. Deportation process ng dating alkalde minamadali na.
Pangulong Marcos Jr. VP Sara Duterte hindi na umano nag-uusap matapos ang resignation ng Vice President bilang kalihim ng DepEd.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Huwebes, September 5, 2024 at kami pa rin po ang inyong lightmates na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, kansilado pa rin po ang pasok sa ilang mga paaralan sa bansa. <clears throat> Dala po ng masamang panahon. Sa Metro Manila, kansilado po ang pasok sa Maynila, Malabon, Pasay, Caloocan, Valenzuela, Marikina, Muntinlupa, Las Piñas, Parañaque, Taguig, Mandaluyong, Navotas, maging sa munisipalidad ng Pateros. Sa lalawigan po ng Laguna, kansilado ang pasok sa San Pedro City. Suspendido pa rin po ang pasok sa buong lalawigan ng Cavite, Rizal at Bataan. Sa Batangas naman, suspendido ang klase sa Balayaan, sa Calaca, maging sa Lemery. Samantala, suspendido rin po ang pasok sa Nasugbu, sa Batangas, Taal, Lian. Maging sa Bulacan, suspendido po ang klase sa bayan ng Angat, Balagtas, Baliwag, Bocaue, Bulacan, Bustos, Calumpit, Guiguinto, Hagonoy, Malolos, Marilao, Meycauayan, Norzagaray, Obando, Pandi, Paombong, Plaridel, San Ildefonso, San Jose del Monte, San Miguel, San Rafael, maging sa Santa Maria. Kansilado rin, Lightmates, ang pasok sa ilang mga bayan at lalawigan po ng Zambales, Tarlac, Pampanga, maging sa Pangasinan.
Newslight.
Hindi bababa sa 15 katao ang naiulat na nasawi dahil sa bagyong Enteng ayon sa Office of Civil Defense. 8 ang nasawi sa Rizal, 2 sa Naga City, 2 sa Cebu City, 2 rin sa Northern Samar at isa naman sa Negros Occidental. Karamihan sa kanila ay nasawi dahil sa landslide o pagkalunod. Hindi naman bababa sa 21 ang nawawala habang 15 ang naitalang nasaktan. Higit sa 540,000 na katao ang naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Enteng ayon sa NDRRMC.
Newslight.
Idineklara na po ang state of calamity sa lalawigan ng Camarines Sur dahil po ng matinding pag-ulan na nagdulot ng malawakang pagbaha. Sinalanta ni Bagyong Enteng ang probinsya ng CamSur na nagdala ng pinsala sa lalawigan.
Ayon po sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, naabot ng CamSur ang threshold para magdeklara po ng state of calamity sa lalawigan. Inilabas ng PDRRMC ang Resolution number 409 na nagdedeklara sa buong probinsya sa ilalim ng state of calamity. Ayon naman kay Governor Luigi Villafuerte, sa pamamagitan nito, magiging mas epektibo ang pagpaplano ng mga otoridad para matugunan ang pangangailangan ng mga residente. Mabilis na ring marirelease ang emergency funds kinakailangan para sa repairs at rehabilitation ng mga apektadong lugar. Sa tala po, nasa lagpas 866,000 na residente ng 506 na barangay sa lalawigan ang apektado ng sama ng panahon bunsod ng bagyong Enteng.
Newslight.
Nasaksihan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos ang malalang epekto ng deforestation sa Sierra Madre nang magsagawa ito ng aerial inspection matapos ang paghagupit ng bagyong Enteng. Alamin ang iba pang detalye kay Jomar Villanueva.
Ani nagsagawa ng aerial inspection sa mga lugar na binaha sa Marikina at Antipolo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bahagi raw ito ng kanilang aksyon para mapabuti ang flood mitigation projects ng Marcos administration. Dito, nasaksihan ng Pangulo ang sitwasyon ng deforestation o pagkawala ng mga puno sa mga lugar na binaha at nagka-landslide. Aminado si Marcos, nakalbo na ang Sierra Madre, bagay na matagal nang pinababatid ng mga environmental advocates. Ayon sa Pangulo, dapat panghigpitan ng pamahalaan ang pagpapatupad ng batas kontra deforestation.
No, it's not a question of illegal activities. It's life and death already. Maraming namamatay dahil sa mga ginagawa nila. The laws are all there. It's the implementation and the enforcement.
Ang tinig na yan ay mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, inasikaso na po ng BI at ng Department of the Interior and Local Government ang proseso para sa agarang pagpapabalik sa Pilipinas ng dating alkalde. Oras na makalapag sa Maynila si Guo Huaping, mapupunta muna siya sa kustodiya ng immigration bago ipasa sa NBI para sa main quest o para ma-inquest. Saka pa lamang siya may turn over sa Senado alinsunod po sa warrant of arrest dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig ukol sa illegal na POGO hub sa bansa. Ayon sa Senate Sergeant at Arms, nakahanda ng custodial facility para kay Guo kung saan makakasama niya ang kapatid na si Sheila. Pinuri naman po ng liderato ng Senado ang pagkakahuli kay Guo.
Newslight.
Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nanghihingi ng kapalit ang pamahalaan ng Indonesia sa paghuli at pagpapadala kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo pabalik ng Pilipinas.
Ayon kay Remulla, hinihingi nila si Australian convicted drug smuggler Gregory Johan Haas na ibigay sa kanila. Matatandang inaresto noong May 15 ng Bureau of Immigration sa Bogo, Cebu si Haas dahil sa kasong drug smuggling at pinaghihinalaang miyembro ng Mexican Sinaloa Drug Cartel. Sinabi rin ni Remulla na hindi magiging madali ang pamamaraan ng pagbalik ni Alice sa bansa gaya ng proseso kina Cassandra Li Ong at Sheila Guo.
Newslight.
Tinitignan ngayon ng Department of Justice o DOJ kung sangkot nga ba ang ilang tauhan ng Bureau of Immigration o BI sa pagtulong kay Alice Guo na makatakas po sa Pilipinas para makaiwas sa mga ahensyang nagsisiyasat patungkol sa iligal na Pogo Hub. Ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla, talamak ang modus ng ilang tiwaling tauhan ng BI na sangkot sa Pastillas Gang na dati na pong nagpapasok ng mga iligal na dayuhan sa Pilipinas kapalit ng pera. Habang pinuna rin ni Remulla ang immigration dahil hindi umano ipinalam sa DOJ ang mga bagong detalye sa paghahanap kay Guo. Samantala, magain naman ang patong-patong na kaso ang Justice Department laban kay Guo.
Newslight.
Iimbitahan ng House Quadcom si dating mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo bilang resource person sa investigasyon ukol sa mga krimeng kaugnayan sa Pogo. Ayon kay House Public Order and Safety Chairperson at Laguna Representative Dan Fernandez, ito'y para malaman kung sino-sino na talaga ang nasa likod ng ilegal na operasyon ng Pogo sa Pilipinas, maging ang nagmamay-ari ng lupang kinalalagyan ng ni-raid na Pogo Firm. Matatandang itinuturong mastermind si Guo sa nangyaring kriminalidad sa Pogo sa Bamban, Tarlac.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sa kaugnay pa rin pong balita, Lightmates, sa oras na 8:41 ng umaga, magsisilbing babala sa sinumang nais na tumakas sa batas ang pagkahuli kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Indonesia. Ito po ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagkakaresto ni Guo kaninang bandang 1:30 ng umaga o kahapon po yan, bandang 1:30 ng umaga sa nasabing bansa. Sa kanyang video statement, siniguro ng Pangulo na pabibilisin nito ang paggulong ng kaso ni Guo dahil magsisilbi itong tagumpay ng bawat Pilipino. Nagpasalamat po si Pangulong Marcos Jr. sa Indonesian authorities sa kanilang tulong para madakip at mapauwi na si Guo sa ating bansa.
The arm of the law is long, and it will reach you. But we will not allow this to prolong the resolution of the case, whose outcome will be a victory for the Filipino people. I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks.
Ang tinig po yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Immaterial. Ganito nakikita ni PBBM ang paglalatag ng kondisyon ng pinaghahanap na pastor na si Apollo Quiboloy bago siya sumuko. Giit ng Pangulo, wala na sa kamay ng ehekutibo ang pagpapasya sa kaso ng pastor lalo't korte na ang nalabag o naglabas ng kautusan dakpin siya at ilang co-accused niya. Magugunitang hiniling ng kampo ni Quiboloy ang paglalabas ng written order ng Pangulo na hindi ito ipapadala sa US para harapin ang kaso ukol sa trafficking at abuse. Sa ngayon, nagpapatuloy ang paghahanap ng mga otoridad sa kinaroroonan ni Quiboloy. Higit isang linggo na ring nakaposte ang kapulisan sa KOJC compound sa Davao City.
Newslight.
Umaasa naman si COMELEC Chairman George Garcia na hindi maapektuhan ng gulo sa KOJC compound ang magaganap na Certificate of Candidacy o COC filing sa unang linggo po ng Oktubre sa Davao City. Ayon kay Garcia, dapat ay hindi sumentro sa usapin ng KOJC ang usaping politika at pagtakbo ng mga kakandidato sa nasabing lugar. Sinabi rin po nito na magkakaroon na sana ng Register Anywhere program ang COMELEC sa loob ng KOJC compound, ngunit hindi na ito itinuloy dahil sa isinasagawang operasyon ng pulisya doon. Samantala, batay po sa datos ng poll body, ay pumalo na sa 5.8 million na bagong botante ang nagparehistro ng ahensya o naiparehistro ng ahensya hanggang nitong dulo ng Agosto.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kinumpirma mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi na sila nag-uusap ni Vice President Sara Duterte simula pa nang tumiwalag ang VP sa gabinete ng Pangulo. Huling nag-usap umano ang dalawa noon pang nag-resign si VP Sara. June 19 pa nang bitawan ng Vice Presidente ang pagiging kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng Anti-Communist Task Force. Nirerespeto naman daw ng Pangulo ang pahayag ni VP Sara nang humingi ito ng tawad sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ng puganting preacher na si Apollo Quiboloy.
The last time I spoke to her was when she handed me her resignation. And we haven't spoken since. I still don't understand why, but yun ang, that it is her wish.
Ang tinig na yan ay mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Newslight.
Samantala, pinasisinungalingan po ni Pangulong Marcos Jr. ang kumakalat na balita na umano'y may sakit siya. Ayon sa Pangulo, fake news ang naturang bali-balita lalo't wala mali sa kanyang kalusugan at kitaan niya sa pisikal na maayos siya. Payo po niya sa publiko na maging mapagmatsyag sa fake news at tanging sa lehitimong source lang maniwala. Nagulat din po siya sa usap-usapang sumasailalim daw o sumailalim siya ng medical emergency.
Newslight.
Bagsak sa audit ng COA ang mahigit sa 12 billion peso budget ng DepEd noong 2023.
Sa audit report ng Commission on Audit, nasa 12.3 billion pesos ang hindi nakapasa sa audit at kinakailangang isettle ng DepEd. Batay sa 2023 audit report, nagpalabas ang COA ng mga notice of suspension na nagkakahalaga ng 10 billion pesos, notice of disallowance na nasa 2.2 billion pesos at notice of charge na nagkakahalaga ng 7.38 million pesos. Pahayag ng COA, ang notice of suspension ay iyong mga account na mukhang legal o illegal, irregular at hindi nararapat. Ang notice of disallowance naman ay inilalabas ng COA kapag hindi nakapasa sa audit dahil magarbo, irregular o iba ang isang pagkakagustusan o iba ang pagkakagastusan. Nabibigyan naman ng notice of charge ang isang ahensya kapag kulang ang revenue o receipt na dapat matanggap ng ahensya dahil sa kakulangan ng appraisal assessment o koleksyon. Wala pa namang pahayag ang kampo ni VP Sara Duterte na siyang tumayong kalihim ng DepEd noong 2023.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nagbabala ang Philippine Space Agency o PhilSA sa publiko sa posibilidad ng pagbagsak ng debris ng Long March 4B rocket ng China sa mga karagatang sakop po ng ating bansa. Inilunsad ng China nitong Martes ang naturang rocket mula sa Xichang Satellite Launch Center. Maaari umanong bumagsak ang naturang rocket sa 243 nautical miles mula po sa Philippine Rise na nasa silangang bahagi ng northern coastline ng Dinapigue sa Isabela. Kaya pinag-iingat po ang mga naglalayag na mga barko, bangka at iba pa sa nasabing drop zone dahil sa banta ng pagbagsak po ng debris. Samantala, hinimok ng PhilSA ang publiko na makipagbigay sa kanila kapag may namataang kahina-hinalang debris ng rocket.
Balitang Abroad.
Mas pinaaga na ang pagdiriwang ng Pasko sa bansang Venezuela dahil inilipat ng kanilang presidente na si Nicolas Maduro ang selebrasyon nito simula October 1. Ito ang inanunsyo ng presidente sa kanilang state television na sinasabi ng marami na panakip umano tapos itong manalo sa ikatlong termino. Ayon kay Maduro, inilipat niya ang pagdiriwang ng Pasko bilang pasasalamat sa mga tao at upang mas maramdaman nila ang pagiging masaya, mapayapa at matiwasay sa paligid. Taliwas naman ito sa nangyayari sa kanyang bansa na kasalukuyang nagkakaroon ng mga protesta na ikinasawi ng 25 sibilyan at libu-libong political prisoner, kabilang na ang paghahanap sa kanyang nakatunggali sa eleksyon at opposition leader na si Edmundo Gonzalez.
Sports Live.
Pinasinungalingan po ni Ateneo de Manila Blue Eagles coach Tab Baldwin ang isyong iiwan na niya ang koponan para bumalik sa New Zealand Men's National Basketball Team. Ayon po sa Kiwi American coach, hanggang 2025 pa ang kontrata niya bilang head coach ng Blue Eagles at nasa kamay na rin ng management nito kung palalawigin pa nila ang kanyang pananatili sa koponan. Wala rin naman nakukuhang offer si Baldwin sa ngayon sa kahit anong team sa basketball club o ibang national team. Sa ngayon po nakatutok pa rin si Baldwin na muling pangangatin ang Ateneo sa parating na UAAP Season 87 na magsisimula sa Sabado, September 7.
Good news, good vibes.
Oy!
Oh, naka-good news na tayo, partner, ha? Nagsagawa ng isang concert for a cause ang Cross Every Borders for Jesus International Ministries upang matulungan ng ilang mga bata mula sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ayon sa grupo, proyekto nilang matulungan at masuportahan ang mga bata mula sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Alamin po natin ang kabuoang detalye ng storya na yan ni Jomar Villanueva.
Napuno ng mga makalangit na awitin ang sinagawang concert sa Pasay City na pinangunahan ng Cross Every Borders for Jesus International Ministries. Hindi lang ang ma-entertain ang mga manonood ang layunin ng concert dahil ang kinita nila mapupunta sa kanilang mga proyekto sa mga bata mula Cabanatuan, Nueva Ecija.
Meron kaming feeding ministry para sa mga street children, mga talagang mahihirap na mga bata. Ang kanilang mga pamilya ay galing din sa broken family, walang mga trabaho, yung kanilang mga magulang. So tinutulungan namin sila. Actually, this is our first time na magkaroon ng ganito kalaking event. But patuloy ako na-encourage doon sa mga nakakausap ko na nagtatagumpay sila sa malalaking event, hindi dahil kaya nila, kundi kaya ng Panginoon.
Maliban sa tulong pinansyal, sinusuportahan nila ang mga bata sa ibang aspeto ng kanilang buhay.
By praying for them, by counseling, by guiding them, para sila ay huwag mag-isip na magbisyo, no? Para sila ay mag-isip na patuloy na mangarap. Sila 7 years old pa lang nung sila ay mapunta sa church. So we have an opportunity to teach them on how to play guitar, instrument, different instrument.
Ginagawa na nila ang proyekto sa loob ng 7 taon, kaya naniniwala silang nagbibigay ito ng direksyon para sa mga sinasabing pag-asa ng bayan.
Pag ginagather namin ang mga bata doon sa church ay halos maabot sila ng 1,000.
Samantala, kabilang sa mga panauhin sa concert ang kilalang actor and comedian na si Empoy Marquez.
We have a different kind of Work. Pero ang tunay na trabaho sa mundo is yung share yung gospel.
Kasama rin ang pambansang kamao at former Senator Manny Pacquiao.
100%, brothers and sisters. Basta nasa Panginoon ka, no one can put you down.
Tunay nga na pwede tayong magamit ng Diyos sa maraming paraan. Hindi lang sa paglilingkod sa loob ng simbahan dahil pwede rin tayong magsilbing mga kamay para iabot ang pagpapalang kaloob ng Diyos sa mga batang nangangailangan. Jomar Villanueva, NewsLight.
Amen.
Amen, partner.
Ay, totoo yan, partner, ha?
Totoo yun.
At maraming salamat po sa Cross Every Borders for Jesus International Ministries dahil natutulungan itong mga kabataan na to.
Siyempre.
Nako, partner ha, mula Cabanatuan, Nueva Ecija. Saan kaya sa Cabanatuan nang mabisita sila? Kasi kataga Cabanatuan tayo, di ba?
Oo nga, maganda yan. Ay, oo nga pala, partner. Eh, pagka pumunta ka doon, eh, makakadaan ka panigurado dyan.
Mhm. Yon.
Partner, mabati ko lang yung ating mga Facebook Live viewers kahit na napakasama po ng panahon ngayong umaga dahil maulan na naman.
Go ahead.
At lagi po dapat tandaan nyo magdala pa rin po ng payong at lagi dagdag yung vitamins, partner, no, para iwas sakit.
Oo ha, makulimlim. Mhm.
Si Ma'am Lorna Bayango sa Katutok, si Ma'am Anbisa, Sylvia Handa, Jing Afria, Silva Reyes, Beth Lemoncito, Ma'am Nita Casaw, Beth Quiambao, Bacani, Tim Bondesto, Ma'am Nita Casaw, naulit ko, sorry, <laughs> Magdalena Hidalgo Dalmaso, Jotan, at siyempre si Ma'am Joanne Baile na patuloy po nakatutok sa ating telebisyon.
Good morning.
Ayan, kahit di siya nakatutok kasi sa Facebook, eh lagi naka-tune in yan, partner eh.
Good morning.
Matik daw sa kanya. Yung kanyang television talaga.
Oo, matik yan ha. Oy, partner ha, traffic po sa iba't ibang panig po ng EDSA ha.
Yes. Ay, actually, oo.
Kaya naman po mag-ingat pa rin po tayo. Hindi ko alam bakit traffic, partner.
Oo.
Talagang dumadami yung mga sasakyan kapag ka umuulan.
Hindi kasi dahil maulan eh. Oo. Hindi, kasi, <laughs> oo.
Kasi walang pasok, di ba, <laughs> sa ilang lugar.
Ay, oo nga pala. Actually, dito sa Maynila, parang buong NCR walang pasok.
Mm.
So, imposible dapat hindi nagta-traffic yan kasi lalo sa San Juan, walang mga schools, di ba?
True. Mhm.
Pero baka imbis na school, oo.
Pero kasi school yon. Eh, yung mga kagaya natin, na mga isda, may trabaho tayo.
Ayun, may trabaho pa rin. <laughs>
Yun. Kaya naman po mag-ingat po ang lahat ha. Huwag po tayong lumabas na umuulan. O hindi naman po kaya kapag ka naulanan tayo, eh maligo po tayo agad.
Oo. Oo, tsaka magluto ng champurado at danggit.
Oo, ay partner, nung nakaraan gustong-gusto ko yung sotanghon.
<laughs> Sarap nun, no?
Ayan, chicken sotanghon.
Chicken sotanghon, tas medyo dilaw na kulay. Sarap nun, no?
Oo, tapos merong itlog na nilaga.
Ayan, sarap. Tas may gulay.
Yan, gutom na gutom na naman po tayo, ha?
<laughs> Ay, partner, si Miko nga pala bumili na ng mga pangsalad niya.
Ay, talaga?
Kasi diba drum yung gagawa niya, so dapat ngayon mag-iipon na siya.
Oo. Mhm. Naku, nakapula tayo ngayon, partner, ha?
Ay, syempre, oo.
Christmas sa Christmas ang ating datingan ngayon. Good morning po sa inyong lahat at sana masaya pa rin po tayo ngayong
Amen.
Thursday morning.
Thursday. Last isang araw na lang, partner.
Sasabihin ko sana Huwebes morning. <laughs>
<laughs> Pwede rin naman.
Good morning po sa inyong lahat, ha? At yan na nga po ang mga nakalap na balitaan ng Newslight.
<laughs> Balitaan.
Para po sa ating talata of the day, matatagpuan po natin sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 18, versikulo 32 hanggang 33.
Ang Diyos na sa aking nagbibigay lakas, sa daraanan ko'y siyang nag-iingat. Tulad ng usa, tiyak ang aking mga hakbang. Inaalalayan niya ako sa mga kabundukan. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas Free Legal Assistance with PAO. Dito lamang po sa Light TV Radio, mapapakinggan din po kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwa't kanang bad news, eh, syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita, Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.